Luma na raw po ang video ng tatlong babaeng sinasaktan ng isang tuta na kumakalat ngayon sa internet ayon sa grupong PAWS. Pero ang nakakagulat, kuha raw ito sa Pilipinas. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Ang kumakalat ngayong video ng walang awang paghagis, pagsipa, at pag-apak ng tatlong babae sa isang tuta, luma na ayon sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS at kumpirmadong hindi ito kuha sa Thailand gaya ng inakala ng ilan, kundi dito mismo sa Pilipinas. Bahagi raw ito ng koleksyon ng crush videos ng mag-asawang Victor at Dor Maridon na kinasuhan dahil dito noon pang 2011. Ang mga menor de edad na nasa crush video, nasa protective custody na raw ng DSWD.
What we did was consulted with our colleagues sa PETA. Last night, they were able to verify it was part of the old video. This is animal cruelty.
Kagimbal-gimbal daw na binabayaran ang mga menor de edad para lumabas sa crush videos na patok daw sa mga dayuhang mula Amerika at Europa.
Fetish yan eh, it's some sort of condition, no, that makes them feel excited sexually if they would see animals being crushed or being in pain.
It's unthinkable that people can inflict harm to that puppy.
Iniimbestigahan pa rin daw ng NBI ang crush videos. Sa ilalim ng Animal Welfare Act, ang mapatutunayang nasa likod ng crush videos ay maaaring makulong mula 6 na buwan hanggang 2 taon. Pwede rin silang pagmultahin ng 1,000 piso hanggang 5,000 piso. Pero umaasa raw ang animal welfare groups na sa October 10, mapipirmahan na ni Pangulong Aquino ang amended Animal Welfare Act. Dito tataasan pa ang multa at hahabaan ang kulong bilang parusa. Victoria Tulad, GMA News.